Hello mga kasinet! Welcome again to my channel. Uh, mayroon ang subukan na naman ngayon mga kasinet yung ano, yung may upper and lower flame. Kasi nakipakita na natin yung mga S Plus Pro L P G mode, uh, subukan naman natin yung pan, namimiss naman natin yung mayroong upper flame and lower flame. So ngayon, uh, i-operate na natin guys. Ay mga kasinet, <laughs> kasi pag mag-guys tayo, uh, mayroong ano, mayroong nagko-comments na mawawala yung pinaka-originality natin sa pinaka-Kasinet Vlogger. Doon sa may ano lang, spark plug banda di. And guys, nilag, uh, mga kasinet, nilagyan na natin ng uh, extra power. Uh, ngayon mga kasinet, para makita nyo na walang edit, walang magic. Yon, pina-under na natin yung blower. Under po na yung blower bago i-ignite. So, ganyan lang kasikreto guys, dit, uh, mga kasinit. Dire-diretso yung apoy, wala na tong kwan. Ganyan lang mga kasinit. Oh. So, paano na natin yung blower. Tapos, ignite na yan. Dire-diretso na yung apoy mga kasinit. Wala. Operator, palpak mo. Ayan, mga kasinit. Kita mo na sa daming. Uy, uy! Sabugan, bigla naman pina-under sa ano mga, mga kasinit. Biglang i-ignite sa operator. Nakulat ako. Kasi pagka i-ignite mga kasinit, pagka pirmirong liyab niya, parang mayroon siyang mayroon siyang hangin na lumabas patulak sa'yo. Magugulat ka talaga kasi parang sumabog yung bunganga. Pero sa amin, nakasanayan na namin yan. Takot-takutan na lang guys kung mayroong natatakot sa pag-ignite. Pero pag yung uh, sanay ka na, cover ka lang, cover. <laughs> Nga masabugan ka. Tingnan nyo mga kasinit, oh. Yun yung mayroon siyang upper flame. Yan. Naka one fourth, one fourth dim lang yung pinaka upper flame. Ayan mga kasinit, tuloy-tuloy na yan. Wala na yung sinasabing palubog ka ng palubog, wala na yan. Pagka nag-init yan, dire diretso supply na yan mga kasinit.
So, ah, mayroon na naman akong balak mga kasinet na gagawa na naman ako ng control sa lower lower flame and upper flame. Gagawa ko pa ng control para dalawa yung control niya para para pag naghalukay-halukay tayo sa sa langis natin, hindi siya magliliyab. Kaya gagawan ko pa ng isang control yung pinaka lower flame. Ito, gagamit tayo ngayon ng upper flame kasi mag ano tayo, chicken curry. O, di ba mga kasinit? Mula ang nag-ignite siya, dire-diretso na siya. Ang ganyan yung apoy niya, oh. Wala nang kwan yan, wala nang bababa yan. Hindi na yan bababa. Ang lakas ng apoy, oh. Ah, ganyan mga kasinit. Ganyan yung invention natin. So, alam niyo mga kasinit, naglipa na ngayon sa YouTube yung ano, mga stainless na gumagawa ng nag-mass production. Ang ninipis lang din pala. Nasa one point five lang, pero sabi ng sabi nung pinaka kwan nila doon, pinaka manager, three years na daw yung ano nila, yung mga kalan nila. Wala pa daw silang nabalitaan na nalusaw o kaya nag-crack yung one point five millimeter. Eh, nasubukan ko na yan. Ako ang unang pasimuno ng stainless na one point five. Eh, pag tumagal pala, mangingitim at saka parang mawala yung pinaka-stainless. Gaya nga ni, ni Bay Miray, matagal niyang ginamit yung stainless, eh, pag tumagal, namamagnet na. Parang, nag, parang naging bakal na yung stainless. Pag naubos pala ng apoy, parang magiging ordinary na yung stainless, parang naubos yung pinaka-stainless niya pala. Pero sa akin ito, hindi ko pa naman alam itong makakapal, parang matagal pa siguro maubos na apoy. Pero pag one point five, ay, mga kasinit, subukan ko na yan na agnas. So, gina-, ginamit ko lang nga yan sa cover. Cover lang ng kwan yan, cover lang ng pinaka, pinaka heat diffuser. Cover lang yan, pero na ano ko, nabutas. Para ba siyang ano, para ba siyang kinain ng anay? Ah, wala. Pag manipis pala, hindi pwede. Tapos matagal na daw, one, three years, hindi masisira yung one point five.
Maniwala ko pag umabot siguro ng three millimeters. Kay Mirai nga eh, parang eight millimeters yun eh. six millimeters o eight millimeters eh. Nawala na nga yung stainless. Namamagnet na talaga. Pero hindi bale, sa umpisa naman, alam mong stainless ang yung chamber. Pag tumagal, abot ng two years, three years, nagiging ordinary na lang yung stainless, naging bakal, may ma-, mamagnetan na siya eh. So kaya tayo guys, mga kasinit, uh, gawin nating makapal para naman yung bumibili rin, hindi rin siya malugi na sa umpisa lang yung maganda, pag tumagal mag-crack pala yung ano, magka, magka-crack talaga yung stainless pagka abot na ng three years, pag manipis, masusunog din. Oh, ayan mga kasinit, tingnan nyo. Liyab lang siya ng liyab. Mula nung hindi, sinindihan natin, wala na siyang tigil. Tingnan nyo mga kasinit, oh, pag pinalakasan natin yung pinaka upper flame, bukaka na yan, oh. Oh, ayan guys, tingnan nyo mga kasinit. Ayun ang pinakabintahe natin sa mayroon tayong design na uh, mayroon siyang upper flame para magamit mo sa pang, panglaga. Pag sinarado naman natin, ang gagana diyan yung lower flame. Ayun, oh, lower flame na yan, kaya tumaas ang apoy. Ano, ayan yun. Ang lakas ng apoy galing sa ilalim. Pagka upper flame, uh, lower flame ang ginagamit natin. Pero pag upper, ayan yun. Ay, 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 nagwawala, nagwawala. Nagwawala yung apoy namin. So, kanina pa to, oh, dire-diretso na yung pinaka blue flame niya. Ganyan kalakas yung combination natin mga kasinit. So, magdi-discover pa tayo ng maraming klaseng nozzle. Ito, iba na naman tong combination. Mayroon na naman tayong combination dito na medyo, medyo mahina, medyo malakas. Ayan. Ito, mahina. Ay, malakas pala ito. Kasi yung yung kanya, uh, oil enhancer malaki. Yung ita, isang isa maliit. Tapos yung butas, uh, two millimeters, hindi naman pare sa two millimeters, pero marami lang yung isa. Ayan, kasi kaya Uh, pinaparisan natin ng magandang nozzle yung chamber natin. Ayan na. Tuloy-tuloy na yan, oh. Wala na siyang pagbababa. Tuloy-tuloy na yan. Tapos yung pagganahin yung upper flame. Pag pinagana natin yung upper flame, ganyan na siya mga kasinit, oh. Bumukaka na, oh. Ayan. Yan, upper flame ang gagamitin natin ngayon kasi mag ano kami. Chicken curry. Ayan, oh. Tingnan nyo mga kasinit. Mayroon tayong upper flame. Ngayon, gagawa pa ako ng dalawang control. Lower and upper, i-control ko. Para pag mag-break tayo ng carbon, hindi siya maganito mangyayari, oh. Hindi ganyan na mangyayari. Oh, nag-break tayo ng carbon sa carbon breaker, hindi ganyan na mangyayari. Pagka mayroong control yung up, yung lower flame, ah, hindi ganun mag, ah, hindi ganun ang mangyayari na nagliliyab. So pakita ko sunod guys, mga kasinit, kung ang combination kung saan nanggagaling. So kamukha kamukha lang kay Sir S D B, pero sa kanya hindi ko lang sasabihin yung kay Sir S D B kung ano naman klase yung combination niya. Alam ko na yung combination niya. So pinakita ko na rin yung combination sa akin, kaya alam na rin niya. So ayan talagang mga high-tech mga kasinit. Ayan. Gumamit na ang pinaliyab natin ngayon, gumamit tayo ng pinaka-upper flame. Ayan mga kasinit, oh. May, pag may upper flame, puwersado na yan. Ayan, oh. Blow na blow yan. Sige, salang na. Siniro. Yan, mga kasinit. Alam niyo mga kasinit, pagka mayroong upper flame, uh, ang apoy, ang apoy sa design na ito, hindi gaano siyang tataas. Pero pagka lower flame ang gagamitin, aangat yan, ang, lak ang lakas ng aangat niyan kasi mag may combination tayong ginagawa na ibang klase. So yan mga kasinit, uh, tatlong uri yung apoy nito. Pakita natin uli kung pa. Ayan mga kasinit, tatlong uri ang apoy nito. Ayan o, yung takip niya nagiging lamisa. So splash proof, Ah, hindi naman siya splash proof kasi may butas sa gitna. Ano lang siya, L P G mode. Tapos yung pinaka-ordinary flame na mayroon siyang ordinary flame na mayroon siyang upper flame. Kaya mga kasinet. So, pinahinaan lang natin kasi hindi naman kailangan ng pangmalakasan. Kaya no, nakita natin yung iba gumagawa, uh, para ng kwan, parang bulkan na sumabog na eh. Hindi naman kailangan eh. Siyempre magluluto lang tayo. Bakit susunugin man natin yung niluluto natin? Yung pang household lang, katamtaman lang. Yung, yung hindi gaano naman malakas masyado kasi nagluluto lang nga tayo eh. Hindi na pwede yung parang ano na eh. Parang nagluluto ka nang ng bakal, naglulusaw ka ng bakal. <laughs> Mga kasinit, nakakatakot ng apoy mga yun. Ah, di ba mga kasinit, tatlong uri ng apoy ang kalan natin. Tatlong uri. Kaya sa kalan na to, mga kasinit, tatlong uri ang kuwan niya. Ang apoy niya. Ayan mga kasinit, oh. Tingnan nyo pagka may flame enhancer ang ginagamit natin, yan, kalakas. Ayan oh, grabe. Diba nyo mga kasinit, nakita nyo, wala, wala nang paglubog ng apoy. Tuloy-tuloy ang acceleration niya. Hindi pa tayo nag, ano, hindi pa tayo nag-supply. Kanina pa yan nagliyab. Oh, ang lakas mga kasinit pag mayroon tayong upper flame. Yan yung, yan yung sinasabi ni Series D B. Ayan oh. So pag pinatay naman natin yung upper flame, tingnan mo mag-iiba yung apoy. Ayan oh, yan mga kasinit oh. Iba. Iba na naman oh. Kaya dito sa apoy na to, sa disenyo, disenyo natin, makapamili tayo ng maganda. Timplada. Gusto mong gamitan ng lower, ah, wag mong pandarin yung upper flame, patayin mo. Ayan oh. Patayin natin yan oh. Mga kasinit oh. Mahalata nyo yan, mawala oh. Na, tingnan mo, nag-iba ng apoy niya oh. Banayad. Yan yung hindi ganong puwersado, pero lakas. Kasi aahon talaga siya.
Oh, yun, hindi natin ginamitan ng upper flame. Gamitin natin ang upper, upper flame para makita. Oh. Ayun, nagbabago na naman yung apoy niya. Oh. Oh, ganyan kasinet, kasikat yung ano na, ay kasikat. Ganyan nga yung design natin. Oh, hinaan lang natin mga kasinit. Kasi malut. Uy, nasunog na. <laughs> Ayan, kasinit. Ayan nyo. Yan yung kagandahan ng design natin. Sa susunod mga kasinit, gagawa pa ako ng isang control sa lower flame and upper flame. Pag makikita niyo kung paano natin paano pinapagana yung kalan natin na kakaiba. May adjustan ka lahat. So hindi na lang yung pag nagsindi ka, acceleration na lang lahat kaagad eh. Okay na ito, mayroon kang pagpilian. Dami, dami mong pagpagpilian. So hanggang dito na lang mga kasinet. Pinakita na naman natin yung upper flame kasi namimiss naman natin. Lagi na lang tayo ng Splash Pro. Ngayon hindi na. Pinalabas na naman natin yung uh, secondary nozzle, secondary upper and lower flame. So ganyan lang guys. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat and God bless.